May tao. Ay, oh, ay po.
Ay! Ay! Ay!
Gagi, ay, gagi.
Puta ka na naman oh! Sabi ko magdahan-dahan!
So hello, what's up mga host, no? It's me, Jovan David Official here. So may gagawin ngayon ako sa mga team ko ngayon, no? Ipaprank ko siya. Dito ngayon ako sa Goldilocks. Hi ka na muna, sir. Ayan. <laughs> So gagawin ko ngayon, maglalag... Bumili ako ng cake actually. Ayan yung cake natin. Papawak natin kay Booster yan. Ayan, no? Happy five hundred K followers kay Sherwina. Pero iba yung mangyayari. <laughs> Andun sila sa kotse, no? Kita nyo na. So ano pa hinihintay nyo? Let's go. Oh, hawakan mo to.
Eh, takan mo naman!
Eh, wala pa nga eh. Matagal yung ano eh. Hawakan mo to. Hawakan mo lang yan ha. Hindi ko na pinabalot yan. Diretso sorpresa ha.
Oo na, bilisan mo na oh.
Pasok na sa loob.
Baka matunaw pa yung cake.
<laughs> Pasok ka na. Diretso sorpresa ha.
Tawa-tawa. Oo na, bilisan mo na.
Alam mo na kakantay mo.
Oo.
Anong kakantay mo?
Happy birthday.
Anong happy birthday? Wala namang party.
Ano, ano?
Ano lang, paligaya ako sa'yo sa five hundred followers mo.
Ah, sigurado ka, yun na yun.
Okay yun. O, ayan na. Sige, bitbitin mo na yan dyan. Lagay mo lang yan dyan ha.
Sigurado ka, ha?
Sigurado lang. Dito, ba't dito tayo dumaan?
Ewan ko ba sa'yo, bakit dito ka pa dumaan?
Ba't dito ako dumaan? Dami pa lang ginagawa. Ano sinabi ko yung daanan eh?
Magdahan-dahan ka, ha?
Oo, eh alam mo naman eh. Ay, may tao! Ay, po!
Ay!
Oh, ay po!
Ay!
Oh, ay.
Ay, puta naman, oh!
<laughs> Bakit?
Magdahan-dahan ka naman!
Bakit?
Alam mo, cake yung dala natin, eh. Anak ng teting naman tong taon to.
Eh, may dumaan na tao eh!
Eh, magdahan-dahan ka naman!
<laughs>
Eh, paano naman to? Pagdating kay Sherwina, magagalit na naman tao.
Ay, naku, sira na.
Tingnan mo yung cake ko. Anak ng teting, magdahan-dahan ka naman.
Tatanggal na yung followers, oh!
Eh, kaya nga eh. Alam mo naman yung dadala natin kay Sherwina to eh.
Naku po, Diyos ko, sinasabi ko na sa'yo eh. Ingatan mo kasi.
Ikaw na eh, ah, maingat naman ako. Ikaw bigla ka pumepreno.
<laughs> Kasi, ba't ka, hawakan mo lang kasi maigi.
Yung teting naman itong taon to. Kaya nga, hinahawakan ko naman eh, magdahan-dahan ka naman.
Inang niya, sinira mo yung cake eh.
Bandang uli, ako pa sisisi mo, ikaw nagmamaneho dyan.
O, sige na, okay na yan.
Dahan-dahan ka naman.
O, yan, dito lang. Di, may marami kasing tao eh.
Mag-iingat ka naman kasi, anak ng teting naman. Tumatawa ka.
<laughs> Marami kasing tao, natatawa ako sa'yo.
O, tingnan naman yung minamaneho mo.
Oh, eh, oo na.
Dinadaanan mo.
Ito na nga eh.
Anak ng teting ka naman, oh. Alam mo, cake yung dala natin eh. Hindi ka magdahan-dahan.
<laughs> Eh kasi, eh, may dumaan kasi tao.
Tatawa ka pa.
Ito naman, di ko rin naman alam.
Tao.
Oh, di ingatan ko na.
Dahan-dahan ka.
Iniing, ito na nga, iniingatan na nga eh.
Alam mo nang...
Oo.
Oh, hindi nadaanan mo, tignan mo.
Oo, nakikita ko.
Saan ka nakatingin?
<laughs> Nakikita ko kasi.
Huwag ka na tumawa. Tawanan mo pa ako eh.
<laughs> Nakikita ko naman eh.
Alam mo nang ano eh.
Oo.
Magdahan-dahan.
Akala mo hindi ko nakikita.
Okay, professional eh.
Professional. Oo.
Ayusin mo. Puta.
Ay, gagi. Ay, ay, gagi. Ay, gagi. Ay.
Kaya naman kasi sinabi na magdahan-dahan eh.
Alam mong cake yung dala natin eh. Sinabi ko sa'yo, tingnan mo yung dinadaanan mo eh.
Hindi ko nga.
May tao! May tao!
May tao nga kasi.
Mag-iingat ka na pagmamaneho mo, dahan-dahan.
Dahan-dahan naman ah. Kaya.
Dahan-dahan mo yung ginagawa mo, tingnan mo yung itsura ng cake ko. Paano na ito pagdating kay Servina? Anak ng puta naman, tawa ka ba ng tawa?
May, may tao nga kasi.
Tingnan mo dinadaanan mo!
Anong gagawin ko?
Tao.
Anong gagawin ko?
Di ba saan kasi nakatingin eh? Iba yata tinitingnan mo eh.
Hindi ko nga alam.
Sinabi ko magdahan-dahan ka eh, hindi mo inaayos pagmamaneho. Alam mo namang iniingatan natin yung
Ayan na, huwag ka na maingay. Oh.
para kay Sherwina to eh, paano na pagdating mamaya, nakakaya.
Ay, ay, gagi, ay, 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 gagi, ay, ay, gagi.
Puta ka na naman oh! Puta ka na naman oh! Sinabi ko magdahan-dahan ka eh! Bakit naman ginawa mo sa akin?
Ay, gagi, ay.
Tanga na naman ah! Tanga na naman talaga oh, kahit kailan ka talaga.
Ay, ay. Ay!
Ano?
Ay!
Ano ba?
Gago, tangina yung cake ko, gago. Ano nangyari? Gagi. Asa na siya? Tangina. Gago. Gago. Ay! Asa ka na? Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa good vibes. Peace up, peace up. Let's go!